Kumusta mga kaalam? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na ang siyudad ng Dubai, na kilala sa pagiging isa sa pinakaasensadong lugar sa mundo, ay may mga bagay na hindi mo akalain na maaari palang makita sa ating planeta? Ang Dubai ay tahanan ng mga hindi kapani-paniwala at kakaibang atraksyon na talagang namumukod tangi. Dito, makikita ang mga vending machine na nagbebenta ng tunay na ginto na kadalasang ginagamit bilang souvenir o regalo ng mga bumibili. Dito sa Dubai, ang mga sasakyan ng pulisya ay talagang namumukod tangi at umaabot sa milyong-milyong dolyar ang halaga. Sinasabing mas maganda pa ang mga kotse ng pulis kumpara sa ilang mga milyonaryong tao na naninirahan sa lugar na ito. Ang mga pulis ng Dubai ay kinakailangan ng mga magarbong sasakyan dahil mas mabilis ang pagtakbo ng mga ito kumpara sa mga ordinaryong kotse. Ang mga high-performance na sasakyan ay hindi lamang para sa kanilang prestihyo, kundi mahalaga rin ito para sa kanilang operasyon, lalo na sa paghabol sa mga tumatakas na kriminal. Bawat sasakyan ay pinili batay sa bilis at kakayahang maabot ang mga target na lokasyon ng mabilis. Bukod sa mga high-end na kotse, ang kanilang fleet ay binubuo rin ng mga sports car tulad ng Lamborghini, Ferrari at Bugatti na hindi lang basta pang display, kundi ginagamit talaga sa mga operasyon. Hindi nagtatapos ang kanilang teknolohiya sa mga sasakyan, idinadagdag pa ang mga high-tech na drones at iba pang makabagong devices. Ang mga drone ay ginagamit para sa surveillance at monitoring, habang ang iba pang gadgets ay nakatutulong sa pagtugis at pagkuha ng ebidensya. Sa dinami-rami ng maaaring makita sa Dubai, ang vending machine na nagbebenta ng tunay na ginto ay isa sa mga pinakahindi aakalain na totoo. Sa halip na pagkain o inumin, puro at tunay na ginto ang ibinibenta nito. Ang mga ginto na maaaring bilhin mula sa mga vending machine ay karaniwang ginagamit ng mga bumibili bilang souvenir o regalo na nagiging simbolo ng kanilang pagbisita sa makasaysayang lungsod. Dahil sa mataas na halaga ng mga ginto na umaabot sa daan-daang dolyar sa kada vending machine, makikita lamang ang mga ito sa mga piling lugar tulad ng mga mall, hotel at airport. Ang mga vending machine na ito ay may matinding proteksyon upang masigurong hindi ito pagnanakawan. Hindi rin nakatataka na kabilang ang Dubai sa mga lugar kung saan ang ilan sa mga mayayamang tao ay nag-aalaga ng mga mababangis at exotic na hayop tulad ng tigre, leon at cheetahs. Ngunit, nagkaroon ng mga pagrerebelde mula sa mga organisasyong nagtatanggol sa mga karapatan ng mga hayop, kaya't may ilang hayop ang kinailangan isuko sa mga eksperto para sa mas wastong pangangalaga.
Ang Atlantis, isang napaka-espesyal na resort sa Dubai, ay nagbigay ng buhay sa sining ng pagbuo sa ilalim ng tubig. Ang resort na ito ay hindi lamang isang lugar para sa pahinga at kasiyahan. Ito rin ay isang kahangahangang tanawin na puno ng mga kakaibang karanasan. Isa sa mga pangunahing atraksyon nito ay ang dambuhalang aquarium na tahanan ng halos isang daang libong sea creatures. Ang mga bisita ay may pagkakataong masaksihan ang kagandahan ng mga marine life habang sila ay kumakain sa mga restaurant o natutulog sa kanilang mga kuwarto. Ang aquarium ay dinisenyo sa paraang nagbibigay ng malawak na tanawin ng mga isda, pating at iba pang mga hayop sa dagat na nagiging isang tunay na kakaibang karanasan. Ang Atlantis ay nag-aalok din ng iba't ibang aktibidad para sa mga bisita, mula sa snorkeling at diving hanggang sa mga water park rides. Dito sa Dubai, makikita ang pinakamataas na gusali sa mundo, ang Burj Khalifa, na umaabot sa walong daan dalawampu't walong metro. Ang Burj Khalifa ay hindi lamang isang arkitektural na obra maestra, kundi simbolo rin ito ng patuloy na pag-unlad at ambisyon ng lungsod. Isang pangunahing atraksyon ito na dinadayo ng mga turista at isang kahangahangang karanasan ang makapanood ng light show na ginaganap tatlong beses kada linggo na libre para sa lahat. Ang mga ilaw at tunog ay nagsasama-sama upang lumikha ng isang kamanghamanghang palabas na nagbibigay buhay sa gabi sa paligid ng gusali. Ngunit, isa sa pinaka-unique na karanasan sa Dubai ay ang traffic jams na puno ng supercars. Habang ang ibang mga lungsod sa mundo ay nakakaranas ng mga ordinaryong sasakyan sa kanilang kalsada, dito sa Dubai, makikita ang mga luxury cars na nag-uumpukan. Ang mga Ferrari, Lamborghini at Bugatti ay ilan lamang sa mga sasakyan na masisilayan mong nag-uumpukan sa kalsada, nagpapakita ng kayamanan at estilo ng mga residente ng lungsod. Ang ganitong eksena ay hindi lamang naglalarawan ng status ng mga tao dito, kundi pati na rin ang kanilang kultura na nakatuon sa marangyang pamumuhay. At syempre, nandyan ang gold-plated supercars, isang simbolo ng hindi mapapantayang kayamanan at luho na makikita sa Dubai. Sa lungsod na ito, ang mga sasakyang gawa sa purong ginto at may mga diamante sa kanilang mga pyesa ay hindi lamang karaniwan, kundi isa ring patunay sa natatanging kultura ng kayamanan at pagpapakita ng status. Ang mga supercar na ito, na sinasabing kayang umabot sa milyong dolyar ang halaga, ay talagang nakamamanghang tanawin at hindi maikakaila na nagiging sentro ng atensyon saan man sila magpunta.
Ang mga gold-plated supercars ay hindi lamang basta mga sasakyan. Sila ay mga piraso ng sining at teknolohiya na nagpapakita ng mga makabagong disenyo at inobasyon. Karaniwan sa mga ito ang mga brand na tulad ng Lamborghini, Ferrari at Bugatti na binabalutan ng makintab na gintong plating at pinagandaan na may mga detalyadong diamante. Ang mga may-ari ng mga supercar na ito ay madalas na mga negosyante, celebrity, o mga taong may matataas na posisyon sa lipunan na hindi nag-aatubiling ipakita ang kanilang yaman sa pamamagitan ng mga sasakyang ito. Kapag ang mga gold-plated supercars ay nasa kalsada, hindi maiiwasang mapansin ng mga tao ang kanilang presensya. Ang mga ito ay madalas na nagiging paborito ng mga turista at mga lokal na mahilig sa mga luxury car. Ang mga sasakyan na ito ay hindi lamang transportasyon, sila rin ay mga simbolo ng prestihiyo at tagumpay. Ang mga ito ay madalas na ginagamit sa mga espesyal na okasyon, gaya ng mga kasal, corporate events, at iba pang mga pagdiriwang na nangangailangan ng isang glamorous na presensya. Ang pagkakaroon ng mga ganitong sasakyan sa Dubai ay nagbigay daan din sa pag-usbong ng isang mas mataas na antas ng kultura ng automotive. Maraming mga dealership at car customization shops ang nag-aalok ng mga serbisyong nag-specialize sa luxury cars. Ang mga shop na ito ay hindi lamang nagbebenta ng mga supercar, kundi nagbibigay din ng mga serbisyong nagpapaganda at nagdadagdag ng mga natatanging feature sa mga sasakyan tulad ng custom gold plating at diamond embellishments. Ito ay nagiging negosyo para sa maraming tao sa Dubai at nag-aambag sa ekonomiya ng lungsod. Sa kabila ng lahat ng ito, may mga kritiko rin na nagsasabing ang labis na pagpapakita ng yaman ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan sa mga tao. May mga tao na nagtatanong kung dapat bang ipakita ang ganitong klase ng yaman sa isang mundo na puno ng mga suliranin at hindi pagkakapantay-pantay. Subalit, para sa mga residente ng Dubai, ang mga gold-plated supercars ay bahagi ng kanilang kultura at pamumuhay. Bukod pa doon, ang pinakamagandang tanawin sa Dubai ay ang Dubai Miracle Garden, na naglalaman ng halos dalawang daang milyong bulaklak at nagdadala ng mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang hardin na ito, na nagbukas noong dalawang libo't labintatlo, ay naging sanhi ng halos pagdoble ng bilang ng mga turistang bumibisita sa lungsod, na nagbigay daan sa bagong antas ng karanasan para sa mga mahilig sa kalikasan at sining.
Ang Dubai Miracle Garden ay hindi lamang isang hardin. Ito ay isang obra maestra ng likha at disenyo na nagtatampok ng iba't ibang tema at estruktura na talagang kapansin-pansin. Isa sa mga pangunahing atraksyon nito ay ang malalaking bulaklak na disenyo, kabilang ang mga lumilipad na elepante, mga kastilyo at mga larawang buhay na gawa sa mga bulaklak. Ang bawat likha ay nagpapakita ng kahusayan ng mga landscape artist at ng kanilang pagsisikap na gawing mas makulay at mas masaya ang buhay sa Dubai. Habang naglalakad ka sa paligid ng hardin, mararamdaman mo ang sariwang amoy ng mga bulaklak na nagbibigay ng isang nakaka-relax na pakiramdam sa kabila ng abala ng lungsod. Ang Dubai Miracle Garden ay umaakit hindi lamang sa mga lokal, kundi pati na rin sa mga turista na nagnanais na makatagpo ng mga kakaibang tanawin at mga natatanging karanasan. Isang magandang pagkakataon ito para sa mga pamilya, magkaibigan at mga magkasintahan na magsama-sama, kumuha ng mga litrato at mag-enjoy sa kalikasan sa kabila ng masikip na urban landscape ng Dubai. Ngunit sa kabila ng mga kamangha-manghang tanawin at mga proyekto tulad ng Dubai Miracle Garden, nakakapanghinayang isipin na ang yaman ng lugar na ito ay tila nauukol lamang sa mga material na bagay. Ang mga extravagant na atraksyon at mga luxury car ay tiyak na nagpapakita ng estado ng pamumuhay dito. Subalit ang mga proyekto na maaaring makapagpaunlad sa buong mundo ay hindi kasing sikat. Halimbawa, ang mga inisyatibo na maaaring makatulong sa mga mas mababang sektor ng lipunan o mga programang pangkalikasan na tutulong sa pagbabawas ng polusyon at pagprotekta sa kalikasan ay tila hindi nabibigyan ng sapat na atensyon. Maraming mga eksperto at tagamasid ang nagsasabi na ang Dubai, sa kabila ng mga yaman at tagumpay nito, ay may pagkakataon na maging isang leader sa pandaigdigang usapan sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga proyekto na may mas malalim na layunin. Ang mga inisyatibang nakatuon sa sustainable development, renewable energy, at social responsibility ay makakatulong sa pagbuo ng mas balanseng lipunan. Sa ganitong paraan, hindi lamang ang mga lokal ang makikinabang, kundi pati na rin ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa huli, talagang hindi maitatanggi na ang Dubai ay puno ng mga kakaibang bagay na makikita dito. Mula sa mga luxury car at gold-plated supercars hanggang sa mga natatanging tanawin tulad ng Dubai Miracle Garden, ang lungsod na ito ay tunay na kapansin-pansin. Ngunit, habang ang mga material na bagay ay nagbibigay ng kasiyahan, sana'y hindi natin kalimutan ang mas malalim na pananaw sa pag-unlad na maaaring ibigay ng mga proyekto na naglalayong gawing mas magandang mundo para sa lahat.
Ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa mga bagay na nakikita, kundi sa mga epekto ng ating mga aksyon sa kapaligiran at sa lipunan. Ikaw ba kaalam, ano sa tingin mo ang dapat na maging susunod na proyekto ng mga tiga-Dubai? I-comment mo yan sa ibaba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli, mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next video.